Alam mo ba na kapag lampas na tayo sa edad na 50 ang ating katawan ay nagsisimula ng tahimik na humiwalay sa mga kalamnan na pinaghirapan natin para buuin balang araw? Baka masulyapan mo ang mga ito sa salamin at pakiramdam na ang iyong lakas ay humihina ng walang babala, parang medyo nakakalungkot. Pero hindi lang ikaw ang dumaan sa health specialist na ito. Minsan ipinaliwanag ni Frank Suarez na ang pagkawala ng kalamnan ay nangyayari ng unti-unti habang tayo ay hindi nakakaranas ng magandang balita sa simula ng ating buhay. Ang American Society of Geriatrics and Gerontology ay nagpapakita na halos isa sa tatlong tao na higit sa 60 taong gulang ay nakakaranas ng paghina ng kalamnan sa isang kondisyon na kilala bilang sarcopenia na nakakaapekto sa parehong laki at lakas ng kalamnan. Oo, ito ay nakakatakot, ngunit narito ang pag-asa na ito ay maaaring mawala ng buhay. At narito ang isang bagay na hindi alam ng karamihan sa mga tao na maaari mong simulan ang pagbabago sa loob lamang ng 7 araw ay hindi maganda. Ang iyong pang-araw-araw na tunog, ang iyong mga kalamnan ay maaaring mabuhay muli na parang na-recharge ang mga ito. Pagkatapos ng mahabang pag-iisip na lumakad muli sa itaas ng madali o nagbubuhat ng mga bagay nang hindi humihingi ng tulong sa lahat ng ito sa iyong mga apo, sa pamamagitan lamang ng pagpili ng mga tamang pagkain na madalas na binanggit ni Frank Suarez sa kanyang wellness research, ay maaari ka ring magsimulang makapansin ng mga pagbabago sa loob lamang ng isang linggo. Kaya kung ikaw ay patuloy na nanonood ng 6 na pagkain, ngunit hindi ka na lang magsisiwalat ng iyong lakas. Pati na rin ang iyong pinakamahusay na mga kaalyado sa pakikipaglaban sa kahinaan na may kaugnayan sa edad. Dahil hindi dapat tukuyin ang iyong edad kung gaano kalakas ang pakiramdam mo. Bago mag-webigin, mag-drop ng komento na nagsasabi sa amin kung saan mo nakita ang video na ito at kung ilang taon ka na. Ang iyong feedback ay nag-udyok sa amin ng 10 beses pa upang patuloy na gumawa ng mahalagang nutrisyon na nilalaman ngayon. Sumisid tayo sa numero 1 katas ng cherry habang tumatawid tayo sa ating 50s muscle strength at ang pakiramdam ng isang bagay ay nagsisimula ng humina sa paglipas ng panahon, ngunit ang isang bagay ay maaaring natural na bumaba ang lakas ng kalamnan sa paglipas ng panahon. Masarap dahil ang cherry juice ay maaaring maging isang malakas na alayin na nagpapabagal sa prosesong ito ay hindi lang nakakapresko ang masiglang pulang inumin, na ito ay puno ng mga anthocyanin na makapangyarihang mga compound na nakabatay sa halaman na kilala sa kanilang mga antioxidant at anti-inflammatory effect. Ang mga compound na ito ay nakakatulong na labanan ang pagkasira na maaaring magkaroon ng pagtanda sa ating mga kalamnan na nag-aalok ng tunay na agham suportado ng mga pakinabang ng mga ito sa pag-iingat lamang ng kalamnan ng kalamnan, pananakit at suporta sa mas mabilis na paggaling, lalo na pagkatapos ng magaan na pisikal na aktibidad na malaking pakinabang para sa sino mang nakakaranas ng pagkapagod o paninigas.
pagkatapos ng mga simpleng gawain tulad ng paghahardin o paglakad-lakad. Isang nakakahimok na pag-aaral na inilathala sa Scandinavian Journal of Medicine and Science and Sports, nalaman na ang mga individual na umiinom ng cherry juice ay regular na nanumbalik sa kanilang pagganap ng kalamnan kaysa sa mga mas mabilis, na gumaling ng 24% na mas mabilis. Ang mas nakapagpapatibay ay ang natuklasan na ang cherry juice ay maaaring aktibong mapalakas ang lakas ng kalamnan sa mga matatandang gumagawa ng mga karaniwang pang-araw-araw na aktibidad tulad ng pagbubuhat ng mga shopping bag sa paglalakad ng mas mahabang distansya o pag-akyat sa hagdanan, nakapansin-pansing mas madali sa paglipas ng panahon. Kung ano ang hindi napagtanto ng maraming tao, na ang mga cherry ay naglalaman din ng melatonin na hormone na tumutulong sa pag-regulate ng iyong sleep cycle. Pag-inom ng isang baso ng cherry juice bago ka makatulog ng mas mahimbing at hindi ito makatulog ng maayos. At huwag nating balewalain ang kahalagahan ng kalidad ng pagtulog. Ito ay isa sa mga pinakahindi napapansin na mahahalagang aspeto ng kalusugan ng kalamnan. Lalo na dahil ang mahinang pagtulog ay naglilimita sa kakayahan ng iyong katawan na gumaling at muling buuin ang tisyu ng kalamnan ng epektibo sa pamamagitan ng pagsasama ng isang baso lang ng cherry juice mga 30 minuto bago ang oras ng pagtulog. Maaari kang magising kung ang iyong lakas ay hindi gaanong katigasan at ginhawa sa iyong kalamnan, o kahit na mabawi ang lakas ng kalamnan pagkatapos ng 50, habang sinusuportahan din ang iyong mga kasukasuan at pagpapabuti ng pagbawi sa pagdaragdag ng cherry juice sa iyong routine ay isang matalinong natural na solusyon. Ito ay simple, mabisa, at suportado ng agham, at kung gusto mong makatuklas ng isa pang pagkain na parehong kapakipakinabang o marahil ay mas makapangyarihan pagdating sa pagprotekta at muling pagbuo ng kalamnan, pagkatapos ay manatili sa amin. Pagkatapos ay ang susunod na yogurt ay maaring talagang hindi nakakagulat na ang Greek number 2 ay hahayaan ang yogurt. At kasiya siya, ngunit ito rin ay isang muscle up supporting powerhouse, lalo na sa mga nasa kanilang 50s at higit pa na nagtatrabaho upang mapanatili o muling buuin ang lakas. Kung ano ang nagtatakda sa Greek yogurt bukod sa regular na yogurt ay ang mas mataas na nilalaman ng protina nito. Sa katunayan, ang Greek yogurt ay nagbibigay ng halos 2 beses na protina ng standard yogurt na naghahatid ng humigit kumulang 15 hanggang 20 grams ng mataas na kalidad na protina sa bawat serving na ito ay ginagawa itong isang pambihirang mga opsyon sa kalamnan dahil ito ay nakatutok sa mas mahusay na mga pagpipilian sa kalamnan. Mahalaga din ang uri ng protina sa Greek yogurt na mayaman ito sa casein na protina, na dahan-dahang natutunaw na nag-aalok ng tuloy-tuloy na paglabas ng mga amino acid sa iyong mga kalamnan sa loob ng ilang oras.
Partikular na nakakatulong ito sa mas mahabang panahon sa pagitan ng mga pagkain o magdamag, kapag ang iyong katawan ay patuloy na nag-aayos at nagpapanumbalik ng sarili nito para sa mga nasa hustong gulang na higit sa 50 na pantay na namamahagi ng paggamit ng protina sa buong araw ay kritikal na nababagay sa Greek na diskarte sa agham na may kaugnayan sa edad. Sa likod nito, ipinakita ng isang pag-aaral na isinagawa ng Universidad ng California na ang mga nakatatanda na regular na nagsasama ng Greek yogurt sa kanilang mga dieta ay nakaranas ng hanggang 15% na pagtaas sa lakas ng kalamnan sa loob lamang ng 8 linggo na isang napakalakas na pagpapabuti mula sa gayong simpleng pagbabago sa dieta, at ang Greek yogurt ay nagdudulot ng higit pa sa suporta sa kalamnan. Ito ay mahusay din para sa iyong gut. Salamat sa mataas na nilalaman ng Greek na nilalaman ng probiotics at balanseng yogurt, nutrient absorption na kung saan ay partikular na mahalaga. Dahil ang panunaw ay may posibilidad na mabagal sa edad na naghahanap upang palakasin ang mga benepisyo nito, kahit na subukang magdagdag ng isang kutsara ng chia seeds o isang dakot ng antioxidant na mayaman na prutas tulad ng blueberries o raspberry. Ang combo na ito ay nagdaragdag ng paggamit ng hibla, ay nagdaragdag ng isang dosis ng mga anti-inflammatory antioxidant at binabago ang iyong merienda bilang isang maliit na sustansya at siksik na sustansya na enerhiya, ang sundo sa tanghali o kahit na an evening na merienda. Ang Greek yogurt ay isang simple ngunit makapangyarihang paraan upang pasiglahin ang iyong katawan at suportahan ang pangmatagalang kalusugan ng kalamnan at pagtunaw kung seryoso kang manatiling malakas na aktibo at masigla habang ikaw ay tumatanda. Ang Greek yogurt ay nararapat sa isang regular na lugar sa iyong dieta at kung ikaw ay nasasabik na matuto tungkol sa isa pang karaniwang pagkain na makapaghahatid ng kasing dami ng pagpapalakas ng potensyal na posibleng maging mas marami ka pa sa panunood ng mga karagdagang sorpresa. Pumunta sa numero ng 3 starchy vegetables habang tayo ay tumatanda, ang natural na kakayahan ng katawan na mapanatili ang matatag na antas ng enerhiya ay nagsisimulang bumaba ito, ay maaaring maging mas mahirap na suportahan ang paggana ng kalamnan at pagbawi doon kung saan ang mga starchy na gulay ay hindi lamang nakakaaliw at masarap, ito ay isang nutritional powerhouse para sa pagpapanatili ng parehong lakas at tibay sa mga matatanda at regular na patatas na mga kalabasa na tulad ng mga kalabasa na mayaman sa mga kalabasa, dietary fiber at isang malawak na hanay ng mahahalagang bitamina at mineral Ang kombinasyong ito ay naghahatid ng mabagal na pare-parehong pagpapakawala ng enerhiya na tumutulong sa iyo na maiwasan ang mga nakakadismaya na pagbaba ng enerhiya at mga pag-crash na maaaring magdulot sa iyo ng pakiramdam na maubos at mahina. Ang napapanatiling enerhiya na ito ay mahalaga para sa pagtanda ng mga kalamnan na nangangailangan ng tuloy-tuloy na pinagmumulan ng gasolina upang gumana ng mahusay sa buong araw ayon sa isang ulat mula sa Harvard Medical School, na patuloy na nakakaranas ng mga nagsisimulang gulay na patuloy na humihina habang tumatanda ang mga individual. Iyan ay dahil ang mga pagkaing ito ay nakakatulong sa pag-regulate ng metabolic function na sumusuporta sa pagbawi ng kalamnan at tumulong sa pag-aayos at paglaki ng cell habang pinapanatili ang blood sugar stable dahil ang ating mga reserbang enerhiya at natural na bilis ng pagbawi ay bumagal sa paglipas ng panahon. Kasama ang mga gulay na ito sa iyong mga pagkain ay nagiging mas at mas mahalaga. Magtulungan upang mabawasan ang pamamaga at pahusayin ang pagganap ng selular. Isang simpleng masarap na paraan upang isama ang mga ito na subukan ang pag-ihaw ng kamote na wedge na may splash ng olive oil at sea salt. Ang pamamaraang ito ay nakakandado ng in flavor habang pinamaximize ang nutrient absorption, at ito ay isang madaling side dish na ipares ng maayos sa halos anumang pagkain. Isang tip para masimulan ang iyong pagkain para sa pag-iimbak ng mas mapuputing tinapay, tulad ng pag-iimbak ng mga kalamnan o pasta na may mga masusustansyang gulay na ito, ang pagkakaiba sa kung ano ang nararamdaman mo, pareho sa enerhiya at lakas ng kalamnan, ay maaaring kapansin-pansin. Hindi lamang sa ilang araw, hindi lang ito pampapuno na pagkain, sila ay isang lihim na sandata sa pakikipaglaban sa pagkawala ng kalamnan na nauugnay sa edad. Kaya kung naghahanap ka ng isang natural na kasiyasyang paraan upang palakasin ang iyong katawan at mapanatili ang iyong lakas ng starchy na mga gulay tungkol sa iyong pang-araw-araw na pagkain na karapat-dapat sa iyong pang-araw-araw na pagkain, katulad ng mga benepisyo at maaaring mapabilis pa ang pagbawi, manatili sa akin. Malapit ka nang makatuklas ng isa pang paborito na pampalakas ng kalamnan na kasing dali lang tamasahin ang bilang na 4 na scallops. Ang scallops ay higit pa kaysa sa ibabaw titreat mula sa dagat, ang mga ito ay pampalusog na powerhouse, lalo na kapaki-pakinabang habang tayo ay tumatanda. Habang tayo ay nag-iingat sa lakas ng kalamnan na kadaliang kumilos at sa pangkalahatan ay nagiging isang tunay na kalidad ng protina na may mataas na kalidad ng shellfish at omega-3 fatty acids, isang kombinasyon na sumusuporta sa lahat ng mga sistema na umaasa ang iyong katawan sa pag-aayos ng tissue, sa pagbawi ng kalamnan, at pagkontrol ng pamamaga sa bawat kagat ay naghahatid ng mga mahahalagang blok ng gusali na tumutulong sa pagbabagong buhay ng mga fibers ng kalamnan at binabawasan ang paninigas pagkatapos ng aktibidad na ginagawang perpekto para sa mga nasa hustong gulang na naglalayong manatiling aktibo at malakas. Kung ano ang pinaghihiwalay ng mga scallops, ipapakita ng mahusay na ibinibigay nila ang mga lean na ito ay madaling makuha sa katawan. Nagpo-promote ng mas mabilis na paggaling at tumutulong sa pagpigil sa pagkasira ng kalamnan na kadalasang nagpapabilis sa pagtanda, habang ang mga omega-3 fatty acids ay nagpapakalma ng pamamaga at nagpoprotekta sa tissue ng kalamnan ayon sa pag-aaral mula sa Institute of Nutrition ng Spain sa mga matatandang nasa hustong gulang na patuloy na nagsasama ng mga pagkaing mayaman sa omega-3 tulad ng scallops sa kanilang mga dieta na nagpapanatili ng hanggang sa 12% na mas malaking pagkakaiba sa kalamnan na maaaring makaapekto sa masyur ng kalamnan kaysa sa mga mas mabigat na epekto sa kalamnan kaysa sa mga mas nakakapinsala sa kalamnan. Sa bilis ng paglalakad, ito ay napakahalaga dahil ang pagkawala ng kalamnan na kilala bilang sarcopenia ay nakakaapekto sa parehong lakas at kasarinlan. Ang mga omega-3 ay mga pangunahing manlalaro sa pagpigil sa pagbaba na ito ay nakakatulong sila na mapanatili ang magkasanib na kakayahang umangkop sa tono ng kalamnan. At kahit na sumusuporta sa kalusugan ng cardiovascular, na lahat ay mahalaga para sa pananatiling aktibo sa susunod na buhay sa pamamagitan lamang ng pagkain ng mga scallop isang beses or twice sa isang linggo, maaari kang makatulong na palakasin ang mga hamon na ito na may kaugnayan sa iyong katawan upang ihanda ang mga ito sa mga simpleng hamon ng iyong katawan. Pan-searing scallops sa kaunting olive oil na may sprinkle ng bawang at lemon juice, hindi lang ito nakakapagpaganda ng lasa, kundi nagpapalakas din ng nutrient absorption, lalo na ng mga heart-friendly na omega-3s. Ito ay isang masarap na paraan para suportahan ang integridad ng kalamnan at kalusugan ng puso, sabay ihain sa kanila na may gilid ng madahong gulay o inihaw na gulay para sa isang balanseng piniling gulay para sa aking balanse naghahanap upang manatiling malakas na may kakayahang umangkop at masigla habang sila ay tumatanda. Ang kanilang epekto sa bilis ng pagbawi ng pagpapanatili ng kalamnan at kahit na ang pangmatagalang kadaliang kumilos ay ginagawa silang isang nangungunang pagkain para sa sinumang higit sa 50 taong seryoso sa kalusugan. At kung nakita mong kapaki-pakinabang ang tip na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe upang manatiling updated sa higit pang mga paraan upang mapangalagaan ang iyong lakas natural na nakatuon kami sa pagdadala sa iyo ng praktikal na payo na sinusuportahan ng agham.
Kaya't maaari kang manatiling nakatutok sa listahang ito dahil maaari kang manatiling nakatutok sa listahang ito. Maaring mabigla kang malaman na ang isang maliit na buckwheat na parang butil na madalas na hindi pinapansin ay maaaring gumanap ng isang makabuluhang papel sa pagpapanatili ng lakas ng kalamnan habang humihina, habang maaaring hindi ito ang unang pagkain na naiisip kapag iniisip ang tungkol sa kalusugan ng kalamnan na buckwheat ay talagang a nutritional powerhouse na sumusuporta sa paggana ng iyong katawan ng maayos sa iyong kempuanto at higit pa sa isa sa mga natatanging katangian ng buckwheat na naglalaman ng lahat ng mahahalagang amino acid ang iyong kakayahan. Kailangan ng katawan na muling buuin at palakasin ang tissue ng kalamnan ng mabisa hindi tulad ng maraming iba pang pinagmumulan ng protina na nakabatay sa halaman. Ang buckwheat ay nag-aalok ng lahat ng kailangan ng iyong mga kalamnan upang manatiling malakas na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa pagpapanatili ng kalusugan ng kalamnan habang ikaw ay tumatanda, at ang buckwheat ay hindi kapani-paniwalang pinagmumulan ng enerhiya hindi tulad ng mga pinong carbohydrate na kadalasang humahantong sa mga energy spike at pag-crash ng buckwheat na nagbibigay sa iyo ng aktibong paglabas ng enerhiya sa pamamagitan ng patuloy na araw. Nang walang mga nakakadismaya na pag-crash ng asukal, ang ganitong uri ng enerhiya ay lalong mahalaga para sa mga matatanda dahil ang pagpapanatili ng tibay ay maaaring maging mas mahirap sa edad na buckwheat ay naglalaman din ng mga mahahalagang mineral tulad ng magnesium at zinc na mahalaga para sa pagbawi ng kalamnan at pagpapanatili ng paggana ng kalamnan. Pagsusumikap at panatilihing gumagana ang iyong kalamnan sa kanilang pinakamahusay na pagsasama ng buckwheat sa iyong dieta ay maaaring maging kapaki-pakinabang lalo na para sa pagbabalanse ng mga antas ng asukal sa dugo, isang mahalagang salik sa pagpapanatili ng enerhiya at paggana ng kalamnan habang ikaw ay tumatanda. Ang matatag na antas ng asukal sa dugo ay mahalaga para sa napapanatiling pisikal na aktibidad dahil ang mga pagbabago sa in-blood sugar ay maaaring humantong sa pagkapagod at mahinang pagganap sa panahon ng pag-aaral ng mga nakatatandang Harvard na mga aktibidad sa pang-araw-araw na pag-aaral. Ang buckwheat sa kanilang mga dieta ay nakakaranas ng hanggang 18% na pagtaas sa lakas ng kalamnan sa loob lamang ng 3 buwan. Ito ay isang kapansin-pansing pagpapabuti kung isasaalang-alang na ang pagpapanatili ng lakas ng masa ng kalamnan ay nagiging mas mahirap habang ang pagtanda ay lampas na sa epekto nito sa kalusugan ng kalamnan. Ang buckwheat ay may karagdagang pakinabang ng pagbabawas ng pamamaga at pagtulong na protektahan laban sa pagkasira na may kaugnayan sa edad na karaniwan dahil ang ating katawan ay natural na nagsisimulang masira ang mahinang paggana ng kalamnan at paggana ng kalamnan at sinusuportahan mo rin ang pangkalahatang kalusugan at kagalingan habang binibigyan mo ang iyong katawan ng mga tool na kailangan nito upang manatiling malakas at nababanat sa loob ng maraming taon. Upang maging simple at masarap na paraan upang maisama ang bakwit sa iyong dieta ay sa pamamagitan ng pagpapalit ng iyong regular na kanin o pasta para sa bakwit, o maaari mo itong gamitin ng mga salad para sa isang nakabubusog na masustansyang pagkain habang ang iyong kalamnan ay makakatulong din na mapabuti ang iyong mga antas ng lakas at lakas. Pagprotekta laban sa mga epekto ng pagtanda sa iyong katawan. Kung seryoso ka sa pagpapalakas ng iyong mga kalamnan at pagpapalakas ng iyong pangkalahatang kalusugan na isinasama ang bakwit ay isang simple ngunit epektibong hakbang na dapat gawin. At kung nakita mong nakakatulong ang payo na ito, huwag kalimutang i-like at ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya na ipagkalat ang salita ay maaaring magkaroon ng makabuluhang epekto sa kanilang kalusugan kapag nananatili ka ring nakatutok sa anim na darating na kung ano ang maaaring sorpresa at pagpapabuti ng lakas ng kalamnan na may kaunting pagsisikap na whey protein ay namumukod tangi bilang isa sa pinakamadali at pinakamabisang pagpipilian na available. Ang mataas na kalidad na mapagkukunang protina na ito ay kilala sa mabilis nitong pagsipsip at sa mayaman nitong nilalaman ng mahahalagang amino acids na siyang mga blok ng gusali na kailangan ng iyong katawan upang muling buuin ang tisyu ng kalamnan, palakasin at mapabilis ang paggaling pagkatapos ng anumang anyo ng pisikal na aktibidad. Lumalakad ka man ng mas mabilis na pag-aangat ng mga timbang na sinusubukang mapanatili ang mas mabilis na pag-andar ng kalamnan. At higit na epektibo ito ay ginagawa itong isang ideal na suplemento para sa mga matatandang nasa hustong gulang na naghahanap upang protektahan ang kanilang mas ng kalamnan at maiwasan ang tipikal na pagbaba ng kalamnan na kadalasang kaakibat ng pagtanda ng hindi kinakailangang baguhin ang kanilang buong fitness o nutrisyon na gawain ito ay isang maginhawa at mahusay na paraan upang matiyak na ang iyong mga kalamnan ay nakakakuha ng sustansyang kailangan nila ng hindi nangangailangan ng mga matinding pagbabago sa iyong pamumuhay. Kung ano ang nagtatakda sa iba pang mga mapagkukunan ng protina sa kalusugan na hindi lamang nakakatulong sa paglaki ng kalamnan, ngunit ang iba pang mga pinagmumula ng protina sa kalusugan ay hindi nakakatulong sa paglaki ng kalamnan. Mga benepisyo: ipinakita ng pananaliksik na ang whey protein ay maaaring suportahan ang pagkawala ng taba na mapabuti ang kalusugan ng puso at kahit napalakasin ang immune system na ginagawa itong isang tunay na maraming nalalaman na karagdagan sa iyong dieta. Ang mga benepisyo ay higit pa sa kalamnan.
Ang whey protein ay maaaring maging isang mahusay na paraan upang matulungan kang bumuti ang pakiramdam sa pangkalahatan, habang ikaw ay napatunayan ng maraming mga klinikal na pag-aaral na ang pagdaragdag ng whey protein sa iyong dieta ay tumutulong sa mga nakatatanda na mapanatili ang laki ng kalamnan at maiwasan ang pagkawala ng kalamnan na kadalasang nangyayari sa katawan na may mataas na kalidad ng protina sa paglipas ng panahon. Pagdating sa pagpapanatili ng mass ng kalamnan, ang pinakamagandang bahagi tungkol sa whey protein, hindi mo kailangan ng mga mamahaling suplemento o matinding workout routine upang magsimulang makakita ng mga benepisyo kahit na hindi ka nagbubuhat ng mga timbang o nag-eehersisyo ng matinding. Pagdaragdag lamang ng whey protein sa iyong pang-araw-araw na gawain, maging ito man ay sa morning shake o bilang merienda sa tanghali, ay makakapagbigay sa iyo ng pakiramdam na mas masigla at hindi gaanong kailangan ng iyong katawan na masigla at pisikal na paraan. Komplikadong paghahanda o pagsisikap na makamit ang pinakamahusay na mga resulta, subukang ipares ang iyong whey protein sa isang balanseng dieta at regular na paggalaw sa paglipas ng panahon. Malamang na mapapansin mo ang mga pagpapabuti sa mobility ng enerhiya at tono ng kalamnan. Ito ay isang napapanatiling diskarte na tumutulong sa iyong manatiling malakas at aktibo ng maayos sa iyong mga susunod na taon. Simula sa araw na ito ay madali lamang magdagdag ng isang scoop ng whey protein sa iyong umaga, ang iyong agahan, at bigay sa iyo kung ano ang kailangan mo para sa iyong araw na kailangan mong baguhin ang iyong agahan o bigay sa iyo kung ano ang kailangan mo. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, tulad ng video at ibahagi ito sa iyong mga mahal sa buhay, tulungan silang manatiling malakas na malusog at masigla din sa whey protein. Nagsasagawa ka ng isang simpleng hakbang tungo sa pangmatagalang kalusugan at ang paghikayat sa iba na gawin din ito ay maaaring humantong sa isang malaking pagpapabuti sa kanilang pangkalahatang kagalingan, pati na rin manatiling nakatutok dahil ang susunod na tip ay maaaring sorpresa sa iyo kung gaano kadaling suportahan ang iyong mga kalamnan at pagpapalakas ng ating kalusugan sa pamamagitan ng pagpapanatiling malakas sa ating kalamnan at kalusugan sa anumang edad. Aktibo ang mga katawan anuman ang ating edad, ang pagpapanatili ng mass ng kalamnan ay hindi lamang tungkol sa pagiging angkop, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kakayahang umangkop sa enerhiya at pagsasarili upang tamasahin ang buhay, hanggang sa ganap na ang mga pagkaing napag-usapan natin ay mga likas na tool na tumutulong sa pagpapakain sa iyong mga kalamnan na mapabuti ang pagbawi at pasiglahin ang iyong katawan araw-araw. Kalimutang i-like ito, ibahagi sa iba, at pindutin ang mag-subscribe upang hindi mo makaligtaan ang mahalagang tip sa kalusugan na magkomento sa ibaba kasama ang numero 1 kung nakatuon ka sa pagprotekta sa iyong mga kalamnan at mabuhay ng mas malakas.